Tara, samahan nyo kami sa aming pagpunta sa Little Boracay. Ito pala ang view sa taas. O, di ba ang ganda? Yun, Little Boracay yun. So, ang ganda, ang linaw ng tubig at hindi madumi ang tubig. So, ito nakikita nyo. Binaybay pala namin yung daan. Start from sa bahay, uh, from Kisante, Makilala, North Cotabato to Davao Occidental, Santa Maria. Ganyan kalayo ang nilakbay namin. three hours. Street, street pa yung biyahe. Yan yung mga beach nila, yung mga cottage. Tapos ito yung gate. Uh, parang ito ang may-ari ata. So ayun na, dumating na kami sa beach. Gabi na kami dumating dito. Uh, six na ata ng hapon o five, ganun. Ayan, na uh, kumain na kami. Salo-salo. Ayan, tapos uh, pumunta kami dito sa...
Uh,
Pagkatapos namin kumain, dito, lumabas kami sa cottage namin. Tumingin kami sa labas. Sobrang dilim na. So yung dalawang sasakyan na ano, sinakyan namin is yun ang nagpailaw kasi sa tabing dagat walang ilaw. Kaya ayun. Madami-dami din pagkain naming nabitbit. Basta madami, sobrang busog din. Kaya ayun, lumabas ako. Ito yung mga anak ko natulog sa tent. Yung bunso ko at yung lalaki kong anak. Tapos kami ng biyenan ko is sa ano kami, sa cottage kami natulog.
yung isa kong anak na babae sa tent kasama ng
Tita nila na si Annalyn. Tapos yung panganay ko kasama ko sa cottage. Yung asawa ko nasa duyan. Kasi madaling araw na nakatulog kasi sobrang ingay kasi mga nalasing na yung nag-iinuman. Kaya ayun, uh, super enjoy. Tapos ito na, ano na to, five ng umaga na. Uh, tumingin ako sa tabing dagat. Ayan, ayan ang view, ang ganda ng view. Uh, ito umaga pa, medyo madumi pa yung buhangin nila. Pero pagkatanghali na, malinis na kasi may naglilinis na mga staff nila. Kaya ayun, nag-volleyball yung anak ko at yung tita nila. Ayan. At ako din at yung biyenan ko, inano ko, naghukay ako ng buhangin para i ano yung ito small ba, Bisaya man ito small sa <laughs> ano sa buhangin yung yung paa niya para maano yung mga rayuma ganon, para mawala yung mga sakit-sakit sa katawan. Uh, inano namin hanggang sa ano niya, tiyan banda. Yung isa kong anak na babae sa tent kasama ng tita nila na si Annalyn. Tapos yung panganay ko kasama ko sa cottage, yung asawa ko nasa duyan. Kasi madaling araw na nakatulog kasi sobrang ingay kasi mga nalasing na yung nag-iinuman. Kaya ayun, uh, super enjoy. Tapos ito na, ano na to, five ng umaga na. Uh, tumingin ako sa tabing dagat. Ayan, ayan ang view, ang ganda ng view.
Wow.
Uh, ito umaga pa, medyo madumi pa yung buhangin nila. Pero pagkatanghali na, malinis na kasi may naglilinis na mga staff. While nagbadminton sila, ako naman, inano ko sa buhangin yung biyenan ko, yung ano ba, ugangan sa Bisaya. Yan, inano namin ng buhangin kasi para, o yan, hanggang sa ano niya, sa dito banda sa hawak ba hawak, sa bewang yung ano, hukay ng buhangin para maano yung mga rayuma. Ayun, ano na to, parang six more na to ng umaga. Ayan. Tapos naligo na kami sa dagat kasi hindi pa masyado mainit.
Yan, ganda ng view, di ba? Ang linis na niya kasi tapos na to nalinisan ng mga staff, o di ba? Ang ganda. Ano to, Little Boracay ng Santa Maria Davao Occidental. So ako din, hindi din magpapahuli. Yan. Nagpaano din sa init ng araw, kaya pagbalik ko dito sa Hong Kong maitim. <laughs> Ayan ang ano, ano ko kasi two hours ako nagbilad sa init. Nilibing ko yung paa ko sa buhangin. Kasi masakit na din medyo yung mga kasukasuan ko, yung mga paa, tuhod, bewang, masakit na masyado. So aminin man natin o hindi, eh, papunta na tayo sa tan- matanda, o, di ba? At, at ito yung anak ko, lumangoy din, ayun, binidyohan ko sa ilalim. Ayan, ang ganda tingnan. So yun, ang saya-saya niya. At masaya din ako na kumuha ng video sa kanya. At ito, may mga starfish. Nakita niyo sa buhangin, ang ganda ng ano nila dagat kasi may makukuha ka ng mga starfish. Ang ganda. Sobrang linaw at puti yung ano niya, buhangin. Kaya tinawag siyang Little Boracay. Kikita niyo sa paligid, peaceful kasi malayo siya sa city. Puro kabukiran. Kasi yung highway niya nasa taas. Kaya yun, sa baba yung dagat. Di ba, reminiscing yung paligid niya. Kaya super ganda. Hindi ano ba kasi yung overnight time is five to ten ng umaga lang ang overnights.
Na kami.
Yun, kaya umuwi na kami alas diyes ng umaga. Ayan, paalis na kami dito sa Little Boracay na beach. Ayun, nag-ano na kami, naglalakbay na kami sa daan. Uh, kasamahan namin yung naka-blue na minivan, uh, friend ng asawa ko. Kaya ayun, oh, di ba makikita nyo pa ano yung, kaya yung kabukiran is maki, ano sa daan, paliko-liko. Kahit medyo magastos pero sulit yung ano, yung gala ba. Gala sa beach kasi makikita mo yung mga view, kabukiran, yung may mga, at masarap kasi kasama mo yung pamilya na gumala, ayun. Kasi once in a year lang tayo umuwi ng Pinas, so sinulit na ang bakasyon, ang gala. Kahit na wala nang pera, ayun, gala pa rin, o, di ba? Ang saya-saya. Last year hindi kami nag-outing kasi walang budget. Ayun, yun ang ano, totoo. <laughs> Walang budget, tapos uh, malayo din yung biyahe, walang masakyan. So ngayon medyo nakaluwag-luwag konti yung pag-uwi at may masakyan din na uh, yun ba, tarak-tarak sa Bisaya, ayun.
Anong sa mo? Sure.
Picture sa.
Ito na, dito na tayo sa Curve View, Santa Maria na view. O, di ba? Ang ganda. Makikita mo yung ano, kabukiran at dagat. Ito, Santa Maria, Davao Occidental. Ito ang view niya. Ayan, nagpipicturan kami. Ayan, nagpo-poise para may mga remembrance. Kasi uh, once in a blue moon lang makapunta dito. Kaya ayun, sinulit na ang pag-photoshoot. <laughs> Kumbaga, photoshoot. Kaya ayun, lahat kami bumaba at tumingin sa paligid, sa ganda ng ano, fresh air ba. Ayun, tapos umalis na kami. Kasi pabalik na kami sa amin, sa Kisante, pabalik na. So, naglakbay, uh, ang feeling namin dito is pagod kasi galing nag, ano, lumalangoy, yun, yun. Kasama ko pala dito yung asawa ko ang nagmaneho, tapos yung biyenan ko, hipag, dito yung anak kong panganay. Before we end this video, thank you for watching.